Paiyakin na naman yung ating mga tita. Mm. Sige. Si Inda kasama siya sa manonood. Sige po po muna po kayo lahat, mga ating mga mga tita. Kumpleto na ho ba? Bakit to? Wala pa, tita. Si tita, wala. Oh. Ah, kakaiba ho tong video ngayon, ha? Ayan, dahil ah, nandito po yung mga ibang bisita natin kaTechRam na sobrang mahal ng ating panganay. Gusto ko itong, ah, ay, ito, ay pala si tita, kaya pala sabi ko parang kulang. Doon po kayo, tita. Dahil nandito po yung mga bisita natin na sobra, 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 sobrang minamahal ng ating panganay. Gusto ko itong araw na to ay maging espesyal po sa inyo. Itong espesyal na araw na to ay para talaga sa inyo, no? Gusto ko namin mapanood niyo muna to. Oh, bakit to? <laughs> Wala, wala pa man. Ayan. Ayun, ito na. Grabe. Da, lumuha lahat. Wala akong nakitang Tito John. Pati si Kuya naluha. Sa ano. Oh.
Tama, baka mamaya mali.
Meaning of ano.
Tapos tignan nyo kaTechRam, punong-puno pa ng sweet, chocolate. Ang tanong, bakit may gulay at kamatis at ano, tita?
O syempre, Para balance. Hindi ba yung ano nyo?
Diyan siya nag-start.
Pagtatagpo diyan kayo nag-umpisa.
Ah! Ano, nawala. Ang galing, galing. <laughs>
Diba? Diyan sila nag-start nagtagpo.
Ala.
Yung ano, pahila ko yung gano'n, no?
King, si Tita Reyna. Ayan, pakilala po kayo isa-isa kasi hindi ko po ano, isa-isa kilala.
Si May, ah, oo, Mayet.
Mayet. Palagi ako nag-ano.
Tita, De- Tita Delia.
Palagi.
Hmm. <laughs> Siyempre ang ating ninong at ninong.
Kanino? Kay Dave?
Kay Kuya po. Mm. <laughs>
Ano sabihin ko? Magpakabait ka, ah, mahalin mo yung tatay at nanay mo, lolo, lola, tito
Oy, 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 ando si Lola.
Mm.
mo, at ah, maging masaya sa buhay. Kung ano man meron ka, andyan na yung hinahanap mong pamilya, eh, gawin mo ang pamilya.
Mm. Mm. Mm.
Yun lang.
Grabe, ang dami nagmamahal kay Kuya.
<laughs>